Magandang buhay, mga kabiyahe! Kamusta ang buhay-buhay, mga kabiyahe? Tara at magluluto po tayo ng sinigang na ulo ng baboy. Ayan po yung napanalunan po ni Ondong kay Catherine Dateng. O, di ba, mga kabiyahe? Nilagyan ko po ng sitaw, okra, bagbagkong, bunga ng bagbagkong, singkamas. O, di ba, napakasarap. Meron din pong gabi yan. O, di ba? Napakasarap, mga kabiyahe. Kain po tayo ng ganitong ulam. Ay, nilagyan ko po ng organic na organic na pampaasim. Sampalok doon sa Sangatan. <laughs> O, di ba, mga kabiyahe? Kayo po'y kumakain nito. Sa mga hindi po kumakain ng ganito, pasintabi po. Ayan. Pwede nyo pong scroll ang aking video. At kung hindi kayo natutuwa, hindi rin ako natutuwa sa inyo. <laughs> O, di ba, mga kabiyahe? Chares! <laughs> Ganyan ang buhay. Kailangan po nating maging happy sa buhay lagi. Huwag nating indayin yung mga problema sa buhay. Daanan lang natin. Huwag nating tambayan. Ang tambay lang po ang ano, may problema, hindi po yung problema ang ating poproblemahin. <laughs> Good day, mga kabiyahe!